Hello po mga kapiks, good evening. So ayan, it's me again, Mama Piks. Uh, for today vlog mga kapiks, ngayon, ayan na po, gabi na, then yung ibang tao mga tulog na po. So ako po is mag-unboxing po tayo sa binili ko pong paninda kanina kasi doon pa ako sa downtown. So umalis pa ako mga hapon na din, umuwi pa ako mga magpa five p m na po mga kapiks. So ayan nga, parang sinadya ko po ngayon ako mag-open or mag-display ng mga paninda ko para po bukas. Pag five, magbukas na po ako, five ng umaga. Buksan ko na po yung bintana at yan ho, may mga paninda na po akong nakalagay doon mga kapiks. So yan mga kapiks, masyado pong mabigat yung nabili kong box or nabili kong paninda kanina. So ayan, uh, gusto ko lang pong mag-thank you sa nagbigay po ng ano, pangunang pambili ko po ng ano, paninda. So ayan, um, then may nagbigay din po sa akin ng blessing na pangdagdag. So bali ito pong ano is umabot po siya ng five K mga kapiks. Kasama na po yung ano, pamasahe ko pa uwi at papunta po doon ng downtown. So hindi naman po kompleto yung nabili ko, at least po may display na pa ako bukas. So hindi pa ako nakabili ng itlog, mga ingredients kagaya po ng lason na sibuyas, paminta, mantika. Yun lang po yung hindi ko nabili. Pero ito po, ano po ito, um, sa pang-araw-araw na magagamit or kailangan sa bahay, meron po ako. Yan mga kapiks, buksan na po natin yung ating ano. So, so kanina po hindi po nagkasya po dito sa carton, sa box, or ito po, kaya ito po yung nasa labas ngayon. Kasi yun ang dapat may ano, may dala pong eco bag. So hindi pa ako nakapagdala. So nilagay lang po nila sa plastic bag. Kasi ano po, nakaseparate po yung ano, mga sabon kasi yung amoy niya is didikit po sa mga ibang ibang ano, ibang food or ibang paninda ko po mga kapiks. So ayan, thank you po sa nag-share po ng blessing sa aking pag pangdagdag at yung pagsimula kong ano, paninda. Charan! So ayan, ito na po yung ating pinamiling paninda kanina. Medyo madami-dami po mga kapiks. Yan, nauna po yung ano sa, sa, sa ibabaw yung shampoo. Yan. Kasi palit lang po yung ano niya, cellophane. So yan po. At yan mga piks, bumili din pala ako ng bagong toothbrush namin. <laughs> Bali, yun po, tatlo lang naman po kami dito sa bahay. Tatlo po yung binili ko. Kaya bago po. At yan, gising pa po si Ate Ezra. Bumaba po siya, umihi.
So, yung unahin ko pong i-display is yung mga kape ko. So, ito, dito lang po ito sa ibabaw. Yung mga biscuit din po mga kapiks. Yung mga tuyo. Ito po yung ano, ginagamit ko pang araw-araw. So, yan mga kapiks, yung iuna ko lang po muna ilagay is yung mga, ano, mga shampoo or sabon. Medyo mahal po ito kasi ano, yung binili ko po is hindi po ano, half half, kundi tag isang dozen po.
Sige.
Mm.
Yan guys, tulungan ko pa si Mama. Bigyan mo nga
Oo. So, yun, gising ko po si Ate Izra kasi Sabado po bukas. <laughs> Wala pong pasok. Yan. So, yung bar po, dito lang po ito sa baba. Ah, nakapaglagay na po tayo ng mga sabon.
Ubo, sa dulo yun.
Ah,
Mag-uusap. Oo.
Nagpasali po ako kay Ate Ezra para matapos po agad ako. So, yung mga junk foods, wala pa pa ako na. Parang ano.
And guys, biscuit naman po yung lalagay.
Yung sa akin, mga ano naman po, mga kape. Yan, bilang ko rin po yung mga bata ng ano nila. Um, Charan! Yan. Meron po silang Chuckie. Then, Dutch Bank po. Eh. Pang po nito pang baon sa school. Tuwang-tuwa po si Ate Ezra.
Kumbi.
Ito po talaga yung ano, mahal po yung isang ganito. Isang time.
Ano
Mm-hmm. Maswak.
Inin mo?
Ano?
Inipi, inina?
Wala iba ko makaya. Siyempre po may Milo.
Yan, seryoso po yung ating katulong sa pag-display. Yan na po yung ating maliit na Zero Zero Store. Mm-mm. Thank you, thank you po. At naka, nakapagbukas po ako sa aking ano, tindahan. Yan. <laughs> May free po siyang sangswak. So yung ano, hindi ko po inubos yung paglagay ng powder dahil anim lang po, um, anim na piraso lang po. So bali dinalawa ko po siya. Kaya stock lang po muna yung ano, isang powder. So pag makaipon pa ako mga kapiks, bibili, bibili naman din po ako ng ano, itlog tsaka mantika. Kasi ano, <laughs> medyo shorted na po ako kanina kaya isang tindahan lang po yung pinuntahan ko. Then yun, umuwi ako agad. So ito namang mga basket, hinugasan ko po ito kanina para lagyan ko po ng mga ingredients. Kagaya po ng kamatis, sibuyas, luya. So hindi pa ako nakabili. Baka, baka next week kung makapag-ipon na po ako dito sa tindahan. Dun, yun na po ako ano, bibili. So ngayon ito lang po muna. Ayan. Marami na po siya mga kapiks.
Yan na.
Hmm? Oo.
Rebisco.
Hmm. Ayan, malapit na po tayong matapos. Lumiliit na po yung mga mata ko. Ito po, hi-ho, yung isang ganito po. Tatlong piraso, singko siguro. Singko. Five, ten, fifteen, fifteen, twenty, twenty-five.
Ngayon.
Yan. Dragon seed.
Yapon mo?
Ito, kahit iba ito ay sulod. So, yung candy po kailangan, ano, kailangan uh, bilangin kasi yung iba po is walang laman. Yung iba pong ano, walang laman na candy. Kaya, kailangan, kailangan din pong tignan kung ano yung wala. Dito lang po muna ito bubuksan.
Um, ito ba na waray?
Yan, walang laman. Yan, sugo. Sugo, tsaka happy. Happy na brown.
Pero nalimutan ito waray sulod mo.
Depende ba ito naman? Wala mo rin ito.
Oh, fifty adi ka po. fifty adi ma. Nabutang ko alas fifty ka po sulod. May duduha nga waray sulod. Dalawa po, walang laman. Paano yun?
So, bibili din po ako ng ano, coffee stick. Baka may bumili po mga kapits.
Yun ma, naubos. Hey guys, ayusin ko po yung pambaon namin. Kasi minsan lang po ito.
Kasi yung ano po nila before, naubos na po. So, yan, bago na naman. Bagong kukuit cotton ni Ate Ezra.
Wala, ako pa po.
Yan guys. Nalagay ko na po yung mga juice namin at saka biscuit. Thank you po sa blessing.
Yan po yung ating ano, nauna na po siya. Nagutom sa pag-display ng mga paninda. At yan guys, natapos din po tayo sa pag-display. So ayan, thank you, thank you po sa blessing. God bless po sa inyo. Malaking tulong na po ito sa amin. Then, may pagkakalibangan din po ako dito sa bahay. So, ayan. Thank you, thank you po ulit. So, titignan ko pa po kung magkano po yung mga presyo nito ngayon. Kasi siguro, uh, dalawang buwan siguro ako hindi nakapagtinda. So, hindi ko po alam kung ilan po yung itutubo ko dito. Kung tres, kung dos, kung two pesos. Depende lang po ito mga kapiks. Yan. So, yung kulang na lang po talaga is paminta, <laughs> dahon ng paminta, asin. Hindi pa ako nakabili ng asin. So, yan po, yun, yan pa po yung ano, pag-iipunan ko para makabili naman ako ng ibang paninda. At yan mga kapiks, hanggang dito lang po muna yung vlog ko ngayong araw. So ayan, thank you, thank you po sa blessing na shinare niyo po sa pamilya ko, sa amin. Malaking tulong na po ito na. Yun ho, um, parang hindi na po ako maboboring mag magtambay po dito sa bahay dahil yun din po, balik tinda na ulit ako. So ayan, ayan, thank you, thank you po mga tita sa blessing na sinishare niyo po sa amin. More, more, more blessing to come po sa inyo. God bless always. Thank you, thank you po ulit. Good night po mga kapiks.